Ngayong araw ay nagsuroy-suroy na naman kami ni Ivy dito sa dagat at nanginhas kami at nakuha na rin namin ang maraming kasag at hindi na rin namin pinasaylo, pinaksiw na rin namin dito sa tunga ng dagat at purso na mabubungkag na naman ang mabaho nito. Kaya tara, samahan kami. So for today's video nga pala guys, ay matagal-tagal na kami hindi nakapanginhas at sa puntong ito guys, nag-andam na kaagad si Ivy dito ng mga gamitang pangdagat namin at dadalhin namin doon sa dagat. At as you can see naman guys, transition kaagad ako. At siyempre initsak ko na kaagad yung gasol dito natin na gamay at ayan na nga guys, talagang napaka-high-tech ng gasol na to at napakaraming magagamit. At sa puntong ito guys, nagbabay na nga pala kami kay Aki dahil bawal pa namin si Aki isama doon sa mga hunasan dahil baka umitim siya, ay naku, hindi na na mailhan. At ayan na nga guys, si Coco na lang yung sinama namin at at least naman maka-experience si Coco doon sa dagat. At sa puntong ito guys, bumiyahe na kaagad kami at hindi pa nga natapos itong karsada namin, napakalibaong pa. At ayan na nga guys, nakaabot na kaagad kami dito sa Tugbungan. Sa puntong ito dahil medyo hindi humunas, kaya naman inalsa na lang ni Coco si Ivy. At ayan na nga guys, talagang nalilisudan na si Ivy. At dito nga pala kami dito sa floating cottage ng aming silingan, magtatambay. Sa kilid nga lang pala kami guys dahil may bayad kapag doon ka sa tunga ng floating cottage. At as you can see naman guys, nakakuha na pala si Ivy dito ng mga kinason na napakasarap naman talaga na aninikad. At kung hindi nyo alam yan, ganito na yung pagkuha niyan. Kailangan mo lang talagang sipatan doon sa buhangin. At napakagaling na Ivy manguha ng mga ganito guys, hindi ka talaga magmamahay kay Ivy at sulbad na talaga yung panudanay mo. At as you can see naman guys, napakasarap nga pala nito gatan guys, kung alam nyo lang. At sa puntong ito guys, nagpadayon na nga kami sa pagpanginhas dito at talagang marami na yung nakuha namin. At ito nga pala yung aming susudanin. Pero alam nyo ba guys, hindi namin yan susudanin dito sa dagat. Ang susudanin namin ay itong kasag na kinuot ko. At nanikamot talaga ako guys na makakuha ng kasag para may pagsudan kami ni Ivy. Kaya dahil kung walang kasag na nakuha ko, ay nakupas mo talaga kami dito. Buti na lang medyo marami-rami pa. At binilin nga pala namin si Coco dito sa floating cottage. Buti na lang nakarating pa kami dito ng ligtas. At pag-abot kaagad namin dito sa floating cottage, ay hinandam ko na kaagad yung makasag na papaksiwin natin. Pinilian ko lang dyan at yung aninikad, iiwan natin yan. Papanihaponin natin yan doon sa bahay at gagataan kasi natin yan. At as you can see naman guys, medyo marami-rami rin yung kuha ko ng kasag dito. Hindi ko lang nabidyohan lahat. At sa puntong ito guys, hindi na ako nagpadugay-dugay. Hinugasan ko na nga pala yung kasag yan. Ganyan lang pala yung paghugas ng kasag dahil kapag inisa-isa mo ay naku, talagang mapapaakan ka niyan. Medyo masakit-sakit rin naman kapag napaak itong kasag. At binutangan ko na rin ng konting ahos, mga lamas dyan at suka. Papaksiwin nga lang pala natin yan. Sabligan natin ng kaunting tubig at kaunting asin ay goods na goods na yan. At meron nga palang nakabalik kami dito ng saang guys. Talaga ipapaibabaw namin yan para mas maging malasa talaga yung aming pinaksiw. At inandam na nga rin namin yung butin natin na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, ganito lang yung pag-sit up ng butin natin guys. Napakasimple lang. At huwatan mo lang yan ng saglit dyan, maluluto na yan maya maya. At habang naghuhuwat kami guys, naghiwa muna si Ivy ng lamas dito. At ganito nga pala ka-peaceful yung place namin dito guys. Kaming dalawa lang ni Ivy. At ayan na nga guys, habang nagchichika kami, hindi na namin namalayan, naluto na pala itong ating pinaksiw na napakasarap naman talaga. Kaya hindi na lang padugay-dugay si Ivy, hinaon niya na kaagad. At alam nyo ba guys, napakasarap talaga mag-food trip dito sa tunga ng dagat namin. Alam nyo ba guys, napaka-peaceful talaga at napakasarap kumain. Lalo na pag nakaparesko yung makuha mo na maisda, ay naku, talaga hindi ka magmamahay. At speaking of hindi magmamahay guys, alam nyo ba nagmamahay na kayo sa amin dahil talagang hindi namin kayo hinagad. Pero alam nyo ba guys, hindi na talaga kami manghagad dahil gutom na gutom na talaga kami ni Ivy at talagang nagugusla na kami dito sa kakahuwat sa aming pinaksiw. At as you can see naman Guys, napakasarap talaga ng kain namin. Bawing-bawi naman talaga dito kapag ganito. At medyo na-miss rin namin yung mga ganitong food tripan. Medyo nai-imagine na namin guys, pagdating ng panahon, ay kasama na namin si Aki manginhas dito sa tunga ng dagat. Pero sa ngayon kami na lang muna guys, talaga magsima-sima kami dito ng saang na napakasarap naman talaga. At hanggang dito na lang siguro kami guys. At kung gaganahan ka sa mga video namin, ay huwag mo nang kalimutan nila i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you, God bless you all. Mabuhay kayong lahat yan mga idol hanggat gusto nyo.
So ayun guys, F G L dot com at mamimili kami ni Ivy ng mag-register dito. Nasa comment section yung link guys. Lima yung pipiliin namin na mabibigyan ng pahalipay. Kaya ano pang hinihintay mo?